Hello mga brothers! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, isa na naman vlog ipapakita ko sa inyo guys. For today's video, meron tayong ipapagawa sa ating bahay. So guys, nagka-problema yung ating CR kasi meron siyang tagas. So ngayon po, naisipan namin kasi yung kisame ng ating CR, tumatagas siya. So ang pangit na. So ngayon naisipan namin guys na tanggalin na lang yung kisame. So instead na may kisame siya, naisipan ko, papa-skim coat ko siya. Then pag nakita natin kung ano naging problema niya, lalagyan natin ng waterproofing. So ngayon, tatanggalin natin yung kisame. Then lalagyan natin ng waterproofing pag may nakita tayong butas sa taas. O kaya naman skim coat din sa atin natin pipinturahan yan. So guys, sasamahan nyo ako sa ating pagpapagawa. Hello mga brothers, so ito yung ating ipapagawa sa CR. So ang mangyayari, papaalis ko na itong kisame. So mapapansin nyo, sira na yung kisame natin kasi nga may natagas sa taas. Ang taas nito, CR din. So hindi ko ma-sure kung ang nangyayari ba yung nag-overflow. Kasi ang pinalagay ko dito drainage maliit lang. So hindi ko sure kung dahil doon naawas o kaya naman sa likod. Kasi yung likod natin guys, hindi pa siya naka-wrap. So ngayon, dito ko malalaman kung saan ba nagmumula yung ating pagtagas. Ang mangyayari nito, papatanggal ko yung ating kisame. Then ang gagawin ko na lang dyan, papa-skim coat ko na lang, tapos pipinturahan natin. So malalaman natin pag tinanggal siya, kung lalagyan pa ba natin ng waterproofing o kaya dahil lang dun sa likod natin kaya natagas dahil hindi pa nga siya nararap. So makikita natin pag tinanggal siya. So papagawa natin to guys. Oo.
Ah, dalawa na yan ah.
<laughs> Yun mga brothers, so tatanggalin na natin yung ating kisame.
Ay, ayun pala sir.
Oh, nakaano yan, may brace yan, mga kahoy.
Nakakuha pa. Nakapatong pa sa isang, ay sa atay. Yun, ang tinutuluan. Ayan.
Kita na.
So yun mga brothers, so natanggal na natin yung ating kisame. So ang mangyayari dito, yun yung mga patak-patak ng tubig. Yan. So skim coat yan. Pag na-skim coat na, saka natin pipinturahan ng puti. So tinanggal na natin yung kisame. Yan. So ang daming kalat. <clears throat> So lilinisin natin to. Kitang-kita yung mga patak ng tubig. So possible kasi biga yung nasa likod niyan. So baka doon nasinip yung ating tubig.